Mga anak niyo ba yan? Ah, okay, okay. So yan yung mga anak niyo yan, may mga... Ano? PWD. Ah, nasa bahay sila, mga bata. Ilan lahat yan? Ilan lahat yung mga nanay ng mga... Ano bang ibig sabihin ng PWD? May mga karamdaman? Ano, ano? Yan nga, ibig sabihin, lahat ba yung mga anak nyo? Nasaan yung mga bata? Okay, so yan yung mga anak nyo. Pwede bang close up natin direct yung mga picture? Ayan o. So ito pala, kala ko picture ko. <laughs> Hindi totoo kanina. Medyo, <laughs> sabi ko, ba't iba-iba yung mukha ko dito? <laughs> Yung pala mga anak pala nila na very special sa kanila. Ah, okay, okay. Sino ang spokesperson nila? Sino ang, pwede na lang mic. Pakibigyan mo Larry na mic. Okay lang, Larry. Ayan. Madam, ayan, ayan. Good morning, good afternoon.
Good afternoon po. Kuya Wil, naiyak na ako!
Bali kayo ay mga dakilang ina ng mga...
Yes po, yes po.
Ah, okay. So,
And Kuya Wil, sobrang <laughs> nababless ako para sa kanila. At hindi ko alam na araw na bayani po, sorry sa sobrang busy ko. I can say na isa po akong bayani ngayon <laughs> kasi matutupad yung mga wish nila kahit paano kasi may mga vent babies. Meron, ito po yung pangarap nila, maging masaya sila kasi. <laughs>
Hindi, pwede ba natin close up isa-isa? Ilapit mo yung camera.
May mga, yes.
Hindi, yung makita yung mga... Yan, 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 yan. Thank you, Direk.
<laughs> Naiiyak talaga ako. Sabi ko hindi ako iiyak pero ito po yung passion and advocacy po na ginagawa ko. DJ Ocean Love Charity po. May mga vent babies po, cerebral palsy, litro babies, hydrocephalus, heart warrior, leukemia. Lahat po. Iba-iba po yung sakit nila.
Ah, okay. Anyway, sige.
Yun po.
So, nakita ko na yung mga anak nyo, okay?
Thank you.
Medyo... Okay, kumaway kayo sa mga anak nyo. Ngayon.
Yay!
Okay.
I love you guys. I love you.
Kayo lahat ay mga magulang ng mga batang yan.
Yes po.
Bali, ikaw ang nag-imbita rito, ma'am. Ano pangalan mo?
DJ Ocean Love po.
DJ?
Yes, that's my charity po, DJ Ocean Love po. Advocacy ko po, Ocean Love.
DJ Ocean Love.
Yes, malawak na pagmamahal po at pasensya para sa mga taong nangangailangan ng saya, ng pagmamahal, ng tunay na pagtulong po sa kanila.
Bali, ilan kayo lahat ngayon?
34 po. Bali, yung pong isang PWD na kasama namin, naiwan po. Yung isang baby rin po nasa labas po. So, yung isang bata, sobrang fan niya po kayo.
Ilan? Asa na?
Nasa labas lang po.
Hindi ba siya, kunyari, baka kasi nagugulat sila pag may maganda yung malakas yung music, baka alam mo na.
Alam niyo po, kayo po yung... Opo. Hindi po, bali, kayo po yung anak po ni Mami Alona, na kayo po yung nagiging inspirasyon niya pag nasa ospital po siya. <laughs> Yung pong si Prince, ayan po yung anak po niya.
Oh. Ah, saan?
Andiyan po yung picture yun, nasa labas po.
Oh, pero wag na natin ipakita yung mga picture, syempre, para lang sa mga ano.
Opo, opo.
Di bale, okay lang. Okay, sige, ganito. Alam mo, programang ito hindi naman saya lang eh. Hindi naman game show lang. Ah?
Love you, Kuya Wil!
Eh,
Dream come true po, Kuya Wil!
okay, salamat. From ABS-CBN to TV5 to GMA and now balik sa TV5. Hindi po pwedeng kalimutan yung sinimulan ng programang ito. Magbigay ng saya. Ha?
Praise God! Praise God! <laughs> Happy birthday sa anak mo!
Sige. Sa inyo, mga nanay, mga dakila kayo, alam ko kung gaano kahirap mag-alaga ng isang katulad ng mga anak nyo. Siyempre, yung panahon nyo nasa kanila na. Bisa na pababayaan nyo na yung asawa nyo, ibang anak nyo, dahil yung panahon nyo nasa mga batang yan. Ganito. Eh, ang magagawa kong tulong sa inyo ng programa at ng TV5, maghati-hatian nyo, magbibigay ako ng 50,000 cash.
Kuya Wil! I love you guys! <laughs> Thank you po, Kuya Wil, para sa inyo, mga mahal ko. Thank you po, Kuya Wil! <laughs> Kasi hindi po ako mayaman. Ito lang yung kaya kong gawin sa kanila. Single mom din po ako. Pero <laughs> alam ko yung hindi natutulungan. <laughs> Kuya Wil, marami po sila. Kung makikita nyo lang yung mga anak nila, sobra po. Sorry. Pero thank you, Lord. Thank you.
Direct close-up mo siya, direct close-up mo siya. Siya kasi nang ganyan. Pakiano lang, kasi siya nagsasalita eh. Okay, so, isa kang tulay, isa din kaming tulay sa mga katulad nila mga nangangailangan ng saya. Ngayon, ito, ang mabibigay ko sa inyo, pengi ng 50,000. Ah?
Oh, thank you.
Sige, sige. Pakikuha lang yung 50,000 para, ayan, mag-enjoy kayo, mabili niyo ng pangangailangan nyo.
I love you, Lord. <laughs>
Okay lang. Sige lang. Eto, meron pa naman ako dito.
Thank you po, Kuya Wil. Thank you po.
Oh my God! Praise God! Thank you! Congratulations, mga anak ko!
Ay, thank you. Ay, ito na pala. Okay. Sandali lang ho, sandali. Mamaya na yung jacket. Ito muna mga special na mga bisita natin. Okay? Alright. Ito yung 50,000 para sa inyo at paghati-hatian nyo na para sa mga pangangailangan nyo sa mga anak nyo. Ha?
Thank you po! Thank you po!
Okay? Camera one. Bigyan mo sa akin yung uno para ako na magbibigay.
Thank you po!
Okay? O sige ha? O para sa inyo to, mga dakilang ina.
Kuya Wil, thank you po!
Okay.
Thank you po! Thank you! Sorry po. Kuya Wil, thank you.
Okay.
Thank you po!
Isip mo'y gulo, kung ika'y nalilito, narito ako na isang kaibigan.
Thank you po, Kuya Wil! God bless po! God bless. Thank you po, Kuya Wil!
Buhay ay sadyang ganyan, minsan ay pagsubok at ito ay huwag mong tatakasan.
Pang-oxygen ng anak ko, thank you po! May pang-oxygen na po yung anak ko. Salamat po! Salamat. Salamat po! Kuya Wil, thank you. Sorry po.
Laging narito ako na makakaramay mo sa
Thank you po, Kuya Wil. Thank you po, Kuya Wil. Salamat po. Salamat po. Salamat po.
Okay.
sakit at